Napansin mo na ba na parang may mali sa isang partikular na taong nakausap mo? Marahil ang iyong kapareha ay malihim o ang isang malapit na kaibigan ay hindi tapat sa'yo. Bagamat masarap maniwala sa kabutihan ng lahat ng mga tao, minsan kailangan mo mag-ingat. Sa kabutihang palad, may mga paraan ang mga tahimik na tao upang malaman kung ang isang tao ay nagsisinungaling. Kahit na mahirap mahuli ang taong nagsisinungaling, madalas ang kanilang body language ang nagsasabi ng lahat. Narito ang mga senyales ng mga sinungaling na nakikita agad ng mga tahimik na tao. Number one. Hindi masyadong gumagalaw. Ang ilang mga tao ay gumagawa ng mabilis na paggalaw upang makalayo sa isang kasinungalingan, pero may iba naman na hindi talaga gumagalaw. Normal na gumalaw-galaw ng kaunti sa mga regular na pag-uusap at nakakatulong ito sa iyo na makita ka bilang relax at bukas. Gayunpaman, ang isang taong nagsisinungaling ay malamang na hindi relax. Ang ilang mga teorya ay nagmumungkahi na ang pagsisinungaling para sa ilang mga tao ay nagpapalitaw ng primitive na neurological fight response. Kaya ang isang posisyon o pwesto na kulang sa paggalaw ay maaaring magpahiwatig na ang sinungaling ay naghahanda para sa isang posibleng komprontasyon. Number two. Nagbibigay ng sobrang impormasyon. Kung ang isang tao ay nagbibigay ng masyadong maraming impormasyon kapag tinanong, merong isang magandang dahilan na pinractice nila kung ano ang kanilang sasabihin at kung paano ito sasabihin. Maaaring isipin din ng taong ito na mas magiging kapani-paniwala sila kung magbibigay sila ng buong kwento. Gayunpaman, kadalasan ay pinapakita lamang nito na inaasahan na nila ang susunod mong sasabihin. Kung mukhang alam nila ang mga sagot sa lahat ng iyong mga tanong, malamang na nakabuo na sila ng isang malaking kasinungalingan at handa silang manatili dito. Number three. Nakatitig ng hindi kumukurap. Ang ilan ay nagsisinungaling at umiiwas ng tingin, habang ang iba naman ay nakatingin sa iyo ng hindi masyadong kumukurap. Kapag nakikipag-usap ka sa isang tao, malamang na napapansin mo na minsan inililipat-lipat nila ang kanilang tingin sa paligid at minsan umiiwas pa. Normal lang yan. Gayunpaman, ang isang sinungaling ay mas malamang na bigyan ka ng malamig na titig sa pagsisikap na manipulahin ka o kontrolin ka. Ito ay malamang dahil alam nila na ang mga sinungaling ay may posibilidad na maiwasan ang mga direktang tanong sa pamamagitan ng pagtingin sa paligid, kaya't sinisikap nila makabawi sa pamamagitan ng paggawa ng kabaliktaran nito. Huwag magpapaloko dito. Number four. Biglang binabago ang posisyon ng kanilang ulo. Bigyang pansin kapag nagtanong ka sa isang tao ng isang direktang tanong at ang kanilang ulo ay gumagawa ng biglaang paggalaw. Ito man ay pagtalikod sa iyo, pagtingin sa baba, o pag-atras ng kanilang ulo, humahanap ng mabilis na paggalaw na sumasalungat sa kanilang body language bago ang iyong tanong. Kapag nangyari ito, malamang na sinusubukan ng tao na iwasan ang pakikipag-eye contact habang balisang tumutugon sa isang tanong na wala siyang magandang sagot. Ito ay isang malakas na senyales na hindi sila tapat sa'yo.
Number five. Hinahawakan o tinatakpan ang bibig. Kung ilalagay ng taong kausap mo ang kanyang kamay sa kanyang bibig, ito ay isang magandang senyales na hindi nila nais na sagutin ang isang direktang tanong o magbunyag ng isang bagay. Hindi nila namamalayan na naglalagay sila ng hadlang sa pagitan nila at sayo. Minsan hindi ito halata tulad ng paghampas ng isang kamay sa kanilang bibig. Sapat na ang isang maliit na kilos upang makita kung sino ang nagsisinungaling. Number six. Biglang nagbabago ang paghinga. Alam mo kung paano nagbabago ang iyong paghinga pagkatapos ng pisikal na ehersisyo o kapag natataranta ka? Well, halos pareho ang reaksyon ng katawan natin kapag nagsisinungaling. Ito ay talagang reflex action. Kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, ang kanilang tibok ng puso at daloy ng dugo ay nagbabago dahil sa hyper-awareness ng sitwasyon, at ang pag-igting na ito ay nagiging sanhi ng kanilang mabigat na paghinga. Ang di sinasadyang pagbabago sa pattern ng paghinga ay isang medyo malaking senyales na ang isang tao ay nagsisinungaling. Number seven. Biglang nagbabago ang boses. Ang bawat tao ay may natural na pitch at flow kapag nakikipag-usap sila. At kung kilala mo ang isang tao ng matagal na, sanay ka na sa kanila. Kaya kapag napansin mo ang tono ng isang tao na tumaas o mas bumaba o nagbabago ng bilis, malamang ito ay ang kanilang anxiety na nagsasalita. Kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, madalas silang nagsasalita ng masyadong malakas upang itago ang kanilang pagkabalisa o sa ilang pagkakataon magsalita ng mas mahina, halos parang may sinasabi sila na hindi nila dapat ibinabahagi. Number eight. Nagiging defensive at agresibo. Kung ang isang sinungaling ay nakaramdam na nanganganib sa iyong mga tanong, maaari silang maging agresibo o defensive at subukang ibalik ang mga talahan na yan sa'yo. Kapag na-corner sila, maaari silang magsimulang gumamit ng mga agresibong galaw tulad ng pagtuturo. Siyempre, may mga tao naman talaga na likas na sobrang defensive, pero sila ay taos-puso. Gayunpaman, ang pagkilos sa isang pagalit na paraan ay tipikal sa isang sinungaling. Number nine. Pag-uulit ng mga salita. Kapag ang isang tao ay nagsasabi ng totoo, naaalala niya ang lahat ng hindi iniisip ito. Sa kabilang banda, kapag ang isang tao ay nagsasabi ng kalahating katotohanan o kasinungalingan, madalas silang paulit-ulit sa kanilang sarili. Ang mga sinungaling ay madalas na gawin ito upang kumbinsihin ka at ang kanilang sarili sa anumang kasinungalingan na kanilang sinasabi. Maaaring sinusubukan nilang patunayan ang kanilang kwento sa kanilang isipan habang sinasabi nila ito sa iyo. Sa ibang mga pagkakataon, isa itong taktika para tulungan ang sinungaling na bigyan sila ng oras upang makabuo ng susunod na bahagi ng kanilang kwento.
Number ten, paggalaw ng paa. Habang ang mga galaw ng kamay ay maaaring magbunyag ng marami, ang mga paa ay maaaring gawin ang pareho. Halimbawa, ang pag-shuffling ng mga paa ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na tumakas mula sa kasalukuyang sitwasyon ng isang tao. Ito ay talagang isa sa mga pinakamahusay na paraan upang malaman kung ang isang tao ay nagsisinungaling. Kaya sa susunod na hindi ka sigurado, bigyang pansin ang galaw ng kanilang mga paa. Number eleven, paggamit ng mga hindi naaayon na gestures. Minsan ang mga aksyon ng isang tao ay hindi sumusunod sa kanyang mga salita. Ang magkatugmang mga galaw ay nagdudulot ng visual na elemento sa konseptong sinusubukan mong ipahiwatig, tulad ng pag-iling kapag sinasabi mong hindi o pagtango kapag nagsasabi ka ng oo. Sa makatuwid, ang mga hindi naaayon na kilos ay ang mga hindi tumutugma sa konseptong ito. Kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, ang kanilang subconscious mind ay maaaring sumipa at magbunyag ng katotohanan sa pamamagitan ng kanilang body language. Halimbawa, nagsasabi sila ng oo habang umiiling gamit ang kanilang ulo. At number twelve, nahihirapang magsalita. Alam mo yung sa mga palabas, kapag ang isang suspect ay tinawag para sa isang interrogation at pahirap ng pahirap para sa kanila na maglabas ng mga salita, may dahilan yan. Kapag ang katawan ay nasa ilalim ng stress, bumababa ang daloy ng ating laway na nagpapatuyo sa ating bibig. Marahil yun ang nagpapaliwanag kung bakit karaniwang humihingi ng isang basong tubig ang isang taong ini-interrogate. Tandaan na hindi ito mga tiyak na patunay na may nagsisinungaling. Gayunpaman, ito ay isang magandang lugar upang magsimula kung gusto mong matutunang makilala ang mga banayad na pahiwatig at mga palatandaan. Mahalaga rin na maunawaan mo ang karaniwang pag-uugali ng tao bago ipagpalagay na nagsisinungaling siya. Dahil ang ilang mga gawi tulad ng pagtuturo o labis na pagbabahagi ay maaaring ganap na karaniwan sa kanila. Alam mo ba ang mga paghihirap na nararanasan ng mga highly sensitive na introvert? Panoorin mo dito.